Sa panahon ngayon, hindi sapat ang basta malusog lang. Kailangang protektado ka laban sa stress, polusyon, at pagod ng araw-araw. Ipakilala ang Dr. Vita Opcumin Pro, isang premium food supplement na ginawa para sa kabuuang kalusugan ng katawan, isip, at immune system. May taglay itong equine placenta, isang high-grade ingredient na tumutulong sa cell regeneration at anti-aging. Kasama rin ang grapeseed extract, kilalang antioxidant na tumutulong labanan ang free radicals, at ang patented turmeric extract, may anti-inflammatory at immune-boosting properties. Hindi lang yan, may multivitamins at zinc gluconate din ito para palakasin ang resistensya at mapanatiling malusog ang katawan araw-araw. Isang tableta lang sa isang araw, sapat na para suportahan ang iyong katawan mula sa loob. Sa dami ng ginagawa natin araw-araw, kailangan natin ng tunay na kakampi sa kalusugan. Kaya ako, Dr. Vita Opcumin Pro ang kasama ko araw-araw. Dr. Vita Opcumin Pro Premium Protection, Total Wellness. Kontakin si Troy Magpantay para sa iyong pre-orders. Subukan na ang Dr. Vita Opcumin Pro dahil deserve mong maging malakas, bata at protektado.